Shutter.
So magandang gabi po sa inyo mga mga guys, mga tagapakinig. Gusto ko lang mag uh, pasalamat sa inyo. Maraming salamat po sa uh, palaging uh, pagre-react ninyo sa mga pinopost ko lagi sa piano. So pasensya po kayo.
Tongbits T V. Tips at Guide Para Hindi P A S I R A N C A R B U R A D O R.
So salamat po sa inyo mga guys na nakikinig pam pamula nung nakarang taon. Dati hindi ako marunong mag-post sa Facebook. YouTube lang ako. So, thank you po sa mga nakikipag-appreciate ng video ko. Sana po uh, maunawaan nyo po yung ano, um, nagpapasalamat din nga po pala ako sa uh, na-follow ko sa Facebook si April Boys Bingo Regino, singer con singer composer na siya yung na, nahanap ko. April Boys, singer composer. Kasi siya, siya matagal ko na siyang iniidolo, mga guys. Sa totoo lang po, kung gusto nyong gayahin yung boses ni Bingo, ginagaya ko na rin po yung boses niya.
Wow. Smiling face, she's singing beautifully. Watch her now. Thumbs up.
Sana po, ah, uh, uh, mai-follow nyo rin si Bingo, si April Boys. Bingo Regino, April Boys, singer-composer. Ah, uh, suportahan po natin siya. Support po na, suportahan po natin si Bingo sa YouTube, sa Facebook. Um, mag-message lang po tayo sa kanya kung ano ang, kung meron pa po silang latest single ngayong taong twenty twenty-three. Baka next year, magkaroon din sila ng panibagong latest single. Makakapag-isip ulit sila ng mga bagong kanta.
So, sana po masuportahan natin si Vingo. Pati rin po yung, pala yung YouTube channel ng kapatid ni Vingo, yung panganay niya na kapatid, si April Boy Regino. Support, suportahan po natin siya, si April Boy Regino Official. Suportahan po natin. Um, sana po magustuhan po natin lahat ng mga videos niya. Mapapanood natin doon yung mga bonding moments ng fami-, ng pamilya Regino, pamilya De Leon, Bariso pa, ah, pamilya Bariso, yun po. Ah, sana po suportahan po natin yun. Kasi po, sa YouTube channel po ni April Boys, Vingo Regino, ay lagi akong nakikinig sa kwento niya. So, yun lamang po. Salamat po.